Alam kong binago ka na ng problema sa buhay. Dumating na ba sa buhay mo ang eksena na nakita ka ng mga kakilala mo at sinabi niyang, "Uy, ang laki ng ipinagbago mo ah. Parang bagong tao ka na. Parang hindi na kita makilala." Yung parang nakatitig lang siya sa'yo o kaya sila sa'yo, yung akala mo parang sine kang pinanonood nila kung paano ka magkwento at lahat ng kilos mo at salita mo, pinagmamasdan ka nila. Ganito naman talaga ang mga eksena sa mga reunion. O kaya yung mga dating kakilala mo na nagdesisyon kayong lumabas at magkita-kita. Kahit naman ang mga nakasama mo o kakilala mo tapos may bago kang nakita sa kanya, mababanggit at mababanggit mo ang mga linyang ganyan. Oo naman, lahat naman ay nagbabago. Binabago tayo ng buhay. Binabago tayo ng mga pangyayari na pinagdadaanan natin. Sinishape tayo ng lahat ng problemang dumadaan sa atin. At sana ang lahat ng ito ay positibo sa ating buhay. Nag-iba ang tingin mo sa buhay dahil naging malapit ka sa Diyos. Na siya na ang nasa puso at isipan mo, na mas seryoso ka na ngayon, na mas marunong ka na ng mga bagay na hindi mo akalain na matututunan mo. In short, nag-mature ka na sa pagharap sa buhay. Bago na rin ang behavior mo sa pakikitungo mo sa tao. Na mas nagugulat sila sa mga salita at kilos na kahit kailan, hindi man lang nila naisip na magagawa mo ang mga bagay na yan. Na masasabi mo ang mga bagay na yan. At mapapasabi ka na lang sa iyong sarili na mabait talaga ang Diyos. Nakatayo ka pa rin. Okay ka pa rin. Napagdaanan mo na rin ang mga mahihirap na bahagi ng buhay. Na mas natuto ka ng magbigay sa Diyos ng mga problema na akala mo walang solusyon. Hayaan mo ang pagbabagong ito ay malaman ng mundo na ang lahat ay may capability na magbago. Gaano man ang tingin sa isang tao na hindi niya kayang magbago. Maging mensahe ito kahit online na pwedeng baguhin ng Diyos ang napaka-imposibleng baguhin dulot ng problemang dumadating sa ating buhay. Na malalaman nila na hindi ka bumigay at hindi ka bumitaw sa mga hamon, sa kahit na anumang hamon ang dumating. Dahil may Diyos ka sa tabi mo na handang pahupain ang lahat, na kayang baguhin ang lahat, kahit ang mga pinakagrabing problema. Sabi nga sa 2 Corinthians 5:17, "Old things are passed away. Behold, all things are become new."